Ma'am Mary Ann, magandang hapon po. No? Si Sir Mark Anthony po ba ay kamusta na po siya ngayon, ma'am?
Nailibing na po nung Sabado.
Ah, okay. So siya ay yumao na po. Okay. Unang-una po sa lahat, ma'am, ang opisina po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo at of course si Senator Raffy Tulfo po. Kami pong lahat ay buong pusong nakikiramay po sa inyong pamilya. Ma'am, ano po ang nangyari sa inyong asawa? Bakit po kayo pumunta dito at nanghihingi ng tulong para po mapaimbestigahan na nangyari?
Ano po, mga September 22 po, tinawagan po ako ng asawa po ng engineer po na kasama niya doon sa trabaho na yung asawa ko daw po nahulog.
Mhm. Mhm.
Dead in the spot daw po.
Nahulog po mula saan, ma'am?
Mula po sa 9th floor to 2nd floor po.
Ito po ba ay itinatayo pa lamang po na gusali or nabuo na po ito na gusali?
Nabuo na po, patapos na po yung gusali na yon.
At ano po ang ginagawa ng inyong asawa daw doon sa 9th floor?
Kinukuha daw po yung serial number po ng aircon.
Serial number ng aircon. Ano po ba ang trabaho ng inyong asawa doon para malinaw lang po?
AutoCAD po.
AutoCAD meaning, ano po ibig sabihin nun, ma'am? Inhinyero, engineer po ba siya?
Ang ano lang po alam ko, AutoCAD po for engineering po yata.
Okay, so ang alam ko kasi AutoCAD is yung parang program oo, for engineer. So baka engineer po. Hindi po ba engineer ang inyong asawa?
Hindi po AutoCAD, pero ang sabi po nila na ginawa pong PIC po siya ng company.
Mhm.
Yun.
Okay. So AutoCAD siya. Sige, mag-stick tayo dun sa AutoCAD siya. At nung panahon po na yon, nung nasa 9th floor siya, ma'am, paano daw po nangyari ang insidente base po dun sa pagkakakwento ng kasama niya?
Wala po kasi nakakalam kasi po, tinatanong ko po kasi kung bakit po, ano pong nangyari.
Mhm.
Ang sabi lang po nila, mag-isa lang daw po yung asawa ko doon.
Wala po siyang kasama sa 9th floor?
Wala daw po. Yun ang sabi nila.
Okay. At kinukuha lang niya yung serial number ng aircon.
Aircon.
Okay. Tapos wala man lang, hindi ba siya humingi ng tulong? Walang gano'n na nangyari?
May usap-usapan po na yung bumalik po kasi yung engineer, pumunta po dun sa lamay na may isa daw pong nakakita, contractual din po ni UE.
Mhm.
Eh, hindi naman, ayaw naman po niya magsalita sa amin. Eh, gusto ko nga po sumigaw daw po ng tulong yung asawa ko, wala daw pong nakakarinig.
Ano daw po ang nakita niya? Sumigaw ng tulong. Hindi po ba niya nakita mismo yung asawa ninyo kung ano pong nangyari sa kanya?
Ayaw nga din pong magsalita. Yun lang po sa usapan, may nakakita lang daw po.
So hindi po talaga confirmed. At nakausap niyo na po ma'am yung mga kapulisan natin ukol sa nangyari?
Yung kapatid po, yung nandoon po nung, sila po yung tinawagan. Sila po yung nagpunta yung nangyari po yung incident na yun.
Mhm. Good afternoon po, Police Chief Master Sergeant Kabigting. Opo, kakausap.
Yes, ma'am. Magandang hapon po.
Okay. Hindi po natin alam at hindi rin po alam ng kanyang may bahay kung ano po ang totoong nangyari kay Sir Mark Anthony. Maaari niyo po ba kaming bigyang linaw, sir, bilang kayo po ang investigador? Ano po ang nakalap niyo ng impormasyon ukol po sa insidente?
Ang initial na investigation po natin, eh, ayon sa mga nakalap nating witness, wala pong direktang nakakita kung nahulog po siya o tumalon.
Mhm. Okay.
Ayon lang po dun sa witness na nakunan natin, yung nagtatrabaho dun sa 9th floor, eh, prior to the incident, nakita niya itong si Mark Anthony na naglalakad sa may 9th floor.
Mhm.
And then shortly, nakarinig na lang sila ng malakas na kalabog galing sa ibaba.
Mhm.
Nung i-check nila, eh, nakita nila may tao na nakahandusay dun sa canopy sa may second floor.
Mhm.
Gayon din yung ibang mga yung security guard at yung mga ibang empleyado dun sa eskwelahan, ganun din yung account nila na hindi nila direktang nakita po dun yung kung tumalon o nahulog, aksidente nahulog.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kasi po, during that time, may masama po yata ang panahon nun at kinancel ang klase dun sa ano, kaya ilan-ilan lang.
Mhm. Nung September 22 to, no?
Tapos po, opo, opo.
Oo. Sige po.
Tapos po, eh, ayon naman dun sa mga empleyado, ay doon sa ano niya, sa agency niya na ano, eh, ito naman yung description ng trabaho niya dun sa supposed to be na gagawin niya dun sa ano, dun sa eskwelahan.
Ano po ba, Sir Joseph, ang exact na trabaho po nitong si Sir Mark Anthony? Kasi sa kasalukuyan po, hindi po natin ma-clarify kung ano yung trabaho niya, no? Mm.
O, yun nga po, yung i-establish ko nga po, yung talaga kung anong, bakit siya nandun. Ang trabaho niya daw po is AutoCAD operator.
Mhm. At ano po ang trabaho ng AutoCAD operator, sir?
So, ang layo naman po dun. Eh, iba, sa design daw po yun eh. Sa computer yun eh.
Yun nga eh, yun yung nabanggit natin kanina.
Oo.
So wala po ni isa, maski po ba, wala po ba silang supervisor, sir, doon sa kanilang ginagawang building?
Wala po eh. Actually, siya lang po ang nandun.
Ilan po ang taong nandoon sa building na iyon noong mga panahon na iyon, sir?
Maraming, hindi naman marami. May mga tao, pero hindi, iba-iba sila ng employer eh. Iba-iba sila ng kumpanya eh.
Oo.
Parang sa pag-iimbestiga ko, Sila is, siya, eh, ayon sa ano, nagre-reading, nagbabasa ng serial number daw di umano ng mga air condition doon. Which is ang layo sa trabaho niya, sa designation niya.
Oh. Ayun nga, sir. Oo, kasi kung AutoCAD operator po ang kanyang trabaho talaga, wala po siyang business dapat na nandoon siya sa titingin doon sa aircon, yung serial number ng aircon.
Oo nga po.
Naimbestigahan niyo na po ba, sir, ang kumpanya or ang kanyang agency o kung sino man po yung nagpapagawa ng building na yon, bakit po siya nailagay doon sa pwesto na yon, sir?
Oo. Ayon dun sa operation manager, eh, yun nga ang trabaho daw nung ano, AutoCAD operator. Nagtataka rin sila na bakit ganun nagkumukuha ng ano, na wala naman talagang dapat kuning serial number.
So sa lahat, sir, ng inyong witnesses, nabanggit nyo kasi kanina may mga witnesses po doon at iba pang tao sa building, wala pong nakakaalam kung bakit umakyat doon or wala man lang nagsabi sa kanya, nasabihan itong si Mark Anthony na, uy, aakyat muna ako or uy, pupunta ako doon, magtitingin ako ng serial number.
Eh,
Paano nila na-come up na siya ay tumitingin ng serial number ng mga aircon?
doon po sa ano, sa galing yan sa kumpanya niya, sa operation manager.
Oh, so sila ang dapat mag-explain bakit po siya kayo na mismo nagsabi, sir, kanina, sila ang nagsabi na malayo sa kanyang trabaho yung ginagawa niya at that time. Kasi bilang AutoCAD operator, dapat nga siya ay nasa computer, nagde-design.
Oo.
So bakit siya nandoon, sinabi nila mismo na nagtitingin siya ng serial number? Hindi po ba't katakataka yun, Sir Kabigting?
Eh kasi po, eh, yun nga po, inano ko, inihingan ko po sila ng description kung nung talagang trabaho. Nung ano, yun pa po ang inaano natin kung titingnan natin isa o sino dapat bang pwedeng maging liable kung meron man. At saka isa pa po, eh, yung nahihirapan tayo na wala pong talagang direct witness kung siya po ba eh aksidenteng nahulog o tumalon. Kasi po, sasabihin ko na na yung assessment ko sa pinangyarihan, eh, kung mahuhulog po siya, napakalayo po nung bangkay niya para dun sa supposed to be na pagbabagsakan niya.
Ayun. So sir ha, bilang kayo ang investigador at I'm sure napakadami nyo ng nakitang gantong mga kaso, ang sinasabi nyo sa amin ngayon, Sir Kabigting, ay malayo yung pinagbagsakan ng biktima doon sa pwesto niya na dapat nagche-check siya ng serial number.
Opo.
Tama po ba?
Hindi naman po ganun sa malayo. Wala po siya sa Kung pwede niyang pagbagsakan.
Pero,
Kasi, kaya nga po, pero hindi ko naman sinasabi na tumalon siya o ano.
Pero posible na natulak siya.
Parang meron lang po tayo. Posible.
Maaari din po bang ganon?
Hindi naman. Maaari rin. Hindi po natin isinasantabi ang ganyan.
Okay.
Pero sa ngayon po, nag-iimbestiga ba tayo?
Okay. Aside from doon sa obvious na magiging trauma niya sa pagtalon, Sergeant, meron pa po bang ibang bruises? May iba bang wounds? Baka nakipaglaban pa itong si sir or anything na magpapakita po, magpapatunay na meron pong iba pang nangyari? Kung hindi man siya tumalon, eh kung siya ay tinulak talaga, baka may visible marks po sa kanyang katawan.
Wala naman po. Ayon dun sa, wala sa pagkaka-inspection ko sa katawan niya, meron siyang mga fracture siguro. Yun yung dahilan ng pagbagsak niya.
Okay.
May mga gasgas siya, yun yung po yung dahilan ng pag-impact niya yun.
Okay.
Kung meron man siyang mga bruises sa katawan.
Sige po. At Chief Master Sergeant Kabigting, ang tanging kahilingan lamang po namin, I'm sure kayo po ay ongoing po ang inyong investigation kagaya po ng inyong nabanggit kanina. Pero sana po makita nyo din yung anggulo, baka meron din pong pagkukulang ang kanyang kumpanya. So baka maaari po na maimbestigahan din kung sino man po yung mga kasama niya doon, yung tinatawag niyo po na witnesses kanina, baka meron doon hindi talaga nagsasabi ng totoo. Hindi naman talaga natin malaman.
Umasa po kayo.
Mm-mm.
Umasa po kayo, attorney. Hindi po natin ano yan. Iimbestigahan po natin mabuti yan.
Okay. At kailan kaya kami, sir, makakahingi ng follow-up? Kasi ito ay nangyari September 22. So medyo nakaisang linggo na rin po. Kailan kaya namin ma-expect, sir, na meron pong resulta ang inyong investigasyon?
<clears throat> Kukontakin ko na lang po si Ma'am Clarice, yung ano niyo po, staff niyo po, ma'am.
Sige po, sige po.
Kapag ka meron ano po, may update.
Sige po. Sige po. Maraming salamat po, Police Chief Master Sergeant Joseph Kabigting. At kami po ay umaasa, sir, na maimbestigahan po ng mabuti itong kaso na ito para po magkaroon na po ng linaw ang pamilya ng biktima. Maraming salamat po, sir.
Sige po. Opo, opo, salamat po.
Sige po. Ma'am, matanong ko lamang po ano, yung kumpanya po, ito pong Ralgo Industries, meron na po ba silang nagkaroon na po ba sila ng investigasyon or tulong po sa inyong pamilya simula po nung nangyari ang insidente?
Nung nangyari pong insidente, kinabukasan kami pa po yung nagpunta doon sa kanila.
Okay.
Para po sana sa dalawang bata na naiwan ng asawa ko. Di nagpunta po kami doon. Tapos, ang ano po, ang sabi nila, yung Yung tungkol daw po sa mga bata, after na daw ng libing ng asawa ko. So ang nangyari na pag-usapan namin is tungkol na doon sa asawa ko.
Okay.
Sabi nila, tutulong naman daw sila, gagastusin nila lahat.
Okay, so anong naibigay nilang tulong, ma'am?
So, eh, sakto Sabado po iyon, wala daw pong bangko.
Mhm.
Then binigyan po nila kami ng 100K po for partial daw for expenses.
Ah, okay. So at least nagbigay pala.
Pero parang ang sinabi yata is 538,000 bukod pa po doon sa makukuha niyo pa po daw na accidental insurance at yung sa SSS. Tama po?
Nakapagbigay na sila.
Hindi, wala pa po. Yung sinabi po kasi, yung sa partial na po na binigay nila for expenses, hindi naman po as in nagamit namin for expenses yun kasi yung binigay po nilang 100 na yun, pinantubos lang po namin sa asawa ko.
Mhm. Okay. So in short, ang kumpanya naman po ay hindi naman tumatanggi na magbigay. Para po sa ating mga kapatid na nanonood, kasama din po natin dito ang nanay po ng biktima, si Sir Mark. Siya po si Ma'am Mercedes Salazar. Tama po. Okay. Ma'am, so in short, nagbigay naman po yung kumpanya ng tulong.
Opo, pero I think sa kapatid yata.
Oo.
Tama po ba, Nay?
Nandun po kami lahat eh.
Okay, so wala pa po yung 538.
Na,
Parang,
Kasi ang sinabi po, ma'am, nagbigay daw po, opo, sa kapatid
Nakapagbigay na daw sila.
sa libing,
daw po.
baka po yung sa libing.
po, yun lang po yung inano nila.
Magkano po yung sa libing, ma'am?
Magkano ang natanggap niya, ma'am?
Yung mga kapatid lang po kasing nag-asikaso nun.
Magkano po ang total na na-receive po?
Yun ho kasing pagka ano namin, pag meeting namin sa kanila, nagdiretso kami sa memorial.
Mm. Mm.
So nag-ano na kami ng paglilibingan is 250.
Mhm.
Tapos dun sa ano yata, dun sa
Yung pagkain po, halimbawa.
Morgue.
yung sa pagkain, para sa ano lahat eh, gastos namin lahat sa bigay ng tao.
Yun.
Wala silang,
Okay, so magkano po ang total na kumbaga na receive natin galing po sa kumpanya?
yun lang po nahawakan ko na 100,000. Tapos yung 80, 75,000 is tinubos namin yung katawan ng anak ko.
Okay, yung 250 na nabanggit nyo kanina, ma'am.
Then, yun ho yung sa memorial, hindi namin ano yun. Parang sila ang nag-ano.
Ah, so sinagot din ng kumpanya.
Kasi opo, parang,
Ayun, linawin lang natin para fair din tayo doon sa kumpanya na nagbigay sila ng pang-memorial, nagbigay din sila ng cash na 100,000 at yes, ma'am.
opo, opo, opo. Opo. Opo.
Pero yung 100 na po na cash na binigay nila, pinantubos lang po. Pero pinantubos lang po yun sa
Mhm.
Okay, ma'am, saglit lang para malinawan tayo,
katawan po ng asawa ko.
Oo, para
ha? Ito yung staff natin, i-explain.
Ma'am, nakausap ko po si Miss Irene, yung accountant natin sa agency. Napagbigay po sila ng 100,000 for initial na tulong.
okay.
Then another 140K for the package po ng St. Peter. Then another 298, kung yun lahat po, kung saan po siya ililibing.
Eh,
Tama po?
Yun po.
Total po is 538,000.
opo, opo.
Okay. So, in short, Eh, linawin ko lang, ma'am, kasi wala na tayong oras, no? In short, nakapagbigay po ng tulong yung kumpanya.
Opo.
Okay, ganito po.
Hindi naman po nagpabaya.
Sa batas po kasi natin, ma'am, kung meron pong namatay na employee at ito po ay during work hours, maaari pong makakuha ng benepisyo ang inyong pamilya or ang kanyang pamilya. So meron po tayo makukuha na SSS benefits, meron din po tayo makukuha death benefits po.
Mga,
Galing po yan sa employee compensation. So kung meron pong negligence, yan po ay under investigation pa kasi hanggang ngayon, ma'am eh. Narinig nyo naman po yung nabanggit ni Police Chief Master Sergeant kanina, wala pa po talagang lead na nakikita ang ating kapulisan. So hanggang ngayon, wala pang nakakaalam kung meron po negligence ang kumpanya. But in any case, dahil nagpapakita naman po ng willingness at nagbigay po ng tulong ang kumpanya, hindi natin masasabi na nagkaroon din sila ng pagkukulang sa kanilang part, okay?
Kapabayaan. Opo.
So siguro magandang pagtuunan natin ng pansin, malaman muna natin kung ano talaga yung nangyari doon kay Sir Mark Anthony at matapos natin yung investigation, ma'am. Ha? Kami po, ang Wanted sa Radyo din po, ay magpapatuloy po na mag-follow up, ma'am, sa ating kapulisan sa Manila at kung meron mga CCTV footages at kung ano pa pong ibang makakatulong, kami po ay magbibigay alam po sa inyong kaanak po, ma'am.
Okay, ma'am, sige po, kausapin po namin kayo sa kabilang studio.
Okay?